Ang ganda talaga ng golden sunshine. This is my golden sunshine. Kakaiba, magical talaga yung flower niya. Ang ganda-ganda. Golden sunshine. Ayan, hello and welcome back po ulit sa aking channel. So, ngayon ang gagawin natin ay lalagyan na natin ng sayon yung RS na niripat ko nung nakaraan. So, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-video. Kaya ito na. Stable naman na yung RS. So, ito. Pili tayo dito. Ito, ang variety nito ay Sakura Belacan. Yan. Isang sanga lang kasi konti lang naman yung gagrapan ko dun. Ayan. Ayan siya, oh. <clears throat> Ayan. Medyo matured na yung kanyang stem. So, ayan. Pakita ko lang sa inyo yung... Asan na yun? Wala na. Asan na siya? <laughs> So, ito siya. Ayan. Ayan, isa lang. Isang tangkay lang. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung aking maharani. Ayan. Ayan, ang ganda ng kulay niya, oh. Orange lipstick. Mukha siyang orange lipstick. Ayan. So, ito na yung aking RS. Yan, yung niripat ko nung nakaraang video. So, ayan. Hindi naman siya nalanta. Ayan. Hindi naman nagalaw siguro yung ugat niya. Kaya, ayan siya, oh. Medyo angat-angat pa yung ibang ugat. So, puputulin ko na yan. Tapos, yan yung aking gagrapan. Yan, putulin na natin. Ay, maganda dito. Ito yung mga hindi successful nung nakaraan. Nagrapan ko na siya. Kaya lang, nahulog kasi siya. Nalaglag. Kaya ayan, namatay yung dinugtong ko. Tapos may tumubo ulit. <coughs> Ayan. So, puputulin lang natin. Ganyan. Tapos pag-isipan nyo kung saan yung gagrapan nyo dyan. So, titingnan ko to. Yan. Tapos ito bagong tubo, medyo matigas naman na siya. Pwede na siyang grapan. Ayan, dalawa. Ayan o, dalawa. Kaso lang, parang patay yung isang sanga. Parang tuyot. <coughs> Parang tuyot siya.
Ayan o, yung isa. Putulan ko ulit. Ayan, parang tuyot siya. Ayan o, kahit putulan, parang tuyot. So, baka hindi mabuhay yung igagraft natin. So, putulan ko na lang siya. Ayan, putulan ko na lang dito. Ayan. Medyo mataba naman yung tangkay na yan at matured na. So, diyan ko na lang ilalagay. Mga dalawa. Pwede sigurong dalawa dyan. So, ito na. Pabilisin na natin kasi magtatagal yung video. May mga video naman ako ng nagagraft. So, ganun lang ulit ang procedure. Ayan, hihiwaan natin. Tapos, ayan, babalatan natin yung ating sayon. Yan, balatan lang natin. Tapos, pag nabalatan na natin, tutusok na natin dun sa hiniwa natin sa RS. Ayan, tusok natin dyan. Sana mabuhay. Tapos, lagyan pa natin ng isa. Pwede pa yung isa dun sa may kabila. Ayan. Isang variety lang to. Sakura Belacan lang. Dalawa lang nilagay ko. So, ayan na. Tapos, syempre, tatalian natin ng grafting tape. Yan. Ikot-ikot lang. Ikot natin. At itali. Yan. Buhol natin dyan. Tapos, syempre, lalagyan natin ng supot. Supot lang yan ng ice candy. Yan. Tapos, tatali din natin para hindi sumingaw at magkaroon siya ng moist sa loob. Yan. Ganyan lang. So, ayan na ang ating finished product. So, sana mabuhay. Update ko kayo pag nabuhay yan mga 25 days or 1 month. Bibidyo ulit natin yan kung mabubuhay na siya dyan, hindi na mamamatay. So, sana mabuhay para maibidyo natin ulit. So, thanks for watching. Till next video po. Bye-bye muna. Susunod naman yung malaking RS ang gagrapan natin. Tatry tayong mag-graft sa malaking RS. Ito, small lang. Mga small, small lang. Small pot. Bye!